Kita nyo naman mga boss kung paano ginigipit ang ating maliit na barko, ang BFAR, na mag-resupply mission. At yung mga maneuver nila, napakadali, kita mo, hinaharangan sa harap. At saka yung pagbuga ng tubig sa ating barko. Yun ay walang respeto sa ating teritoryo at ang pangbubuli sa ating Philippine Coast Guard. Kita mo paano tinitira yung barko natin na Philippine Coast Guard niyan. Tinatamaan pa nga yung flag dyan. Ang lakas ng tama, pigtas yung flag dyan natin. Yun ang ginagawa ng China dahil alam nila na ang Pilipinas ay hindi pumapalag. Puro lang tayo satsat, puro lang tayo daldal. Wala naman tayong kinakounter sa kanila. Kita mo, yung flag, tinamaan sa pole. O, di ba? Kita mo itong mga Chinese Coast Guard to, sila ang trouble maker dyan sa West Philippine Sea. Hindi nila tayo masisisi kung mayroon man tayong magawa para sa kanila. Kita ang mga maneuver lang, hindi talaga yan katanggap-tanggap yung mga ganyan. Pambubuli yan. Gusto nilang magkaroon talaga tayo ng counter sa kanila para naman mayroon silang dahilan para tayo atakihin nila. Ang ginagamit lang kasi natin ng mga Philippine Coast Guard ay yung professionalism. Pero hanggang kailan gagamitin natin ang professionalism kung lagi-lagi naman tayong ginaganito ng China? Dapat mayroon rin tayong ngipin dyan sa West Philippine Sea para naman sila madala.